You're listening to PumaPodcast.
Pinakaimportanteng bagay na dalhin sa school, letter S.
Sign pen.
Wait lang, wala akong maisip, wala akong maisip. Pwede, pass, pass.
<laughs> Unang gagawin nyo pagka-graduate nyo, letter A.
Letter A after graduation. Siguro sa akin yung word na aasenso.
Aangat, aangat. Yan. Yan, aangat sa buhay.
Yes. Okay. Isang bagay na natutunan nyo mula sa pagiging youth leader, letter M.
Ah, para sa akin, ma'am, magsilbi po yung word ko.
Ah, sa akin, ma'am, management. In terms of management sa mga ginagawa mo, management sa mga engagement mo.
Hi fam! This is Macy Joven. At ito ang Season two ng Kasama sa Pagbabago, kung saan kinikilala natin ang mga leader mula sa generation natin. Inaalam natin kung ano nga ba ang mga pagbabagong sinimulan nila sa kanilang community, particularly in the space of democratic governance. At kung anong naging inspirasyon nila para masabing bilang kabataan ay kasama sila sa pagbabago. Ang Kasama sa Pagbabago ay isang podcast ng Youth Leadership for Democracy o YouthLed, a project of the United States Agency for International Development and the Asia Foundation. Powered by PumaPodcast. Kilalanin natin ang youth leaders na parang napa-quiz bee sa Scattergories game natin.
Ako po si Melvin Yagong and currently po uh, ako po ay isang fourth year college student taking up Bachelor of Science in Marine Biology. Aside from membro po ako ng iba't ibang orgs dito sa school, ang core org ko po or kumbaga yung most of the time ini-spend ko yung time ko sa pagiging student announcer po ng isang radyo dito sa aming school.
My name is Edriane Shin and Casipong po, uh, graduating student ng uh, course of uh, B S Statistics po, no, dito sa Mindanao State University, Tawi-Tawi College of Technology and Oceanography. Bali po, katulad po ni Melvin po, uh, membro po ako ng iba't ibang organization dito po sa Tawi-Tawi, mga youth organization, and also po, ngayon po ay ako po yung current president ng coalition ng Tawi-Tawi Sanib Puwersa Kabataan, and also po vice president po ng Supreme Student Council dito po sa aming university. So, uh, youth volunteer din po ako ng Bangsamoro Youth Commission Tawi-Tawi, and also sa Sangguniang Kabataan mandatory training dito po sa Tawi-Tawi na isa po tayo sa nagpa-facilitate and also nagbibigay ng mga lectures. Yun po.
Sabi po ni Melvin, parehas po kami from Barangay Bato-Bato, Panglima Sugala, Municipality of Panglima Sugala, Tawi-Tawi po, Province of Tawi-Tawi. Same po kami ng ano ng lugar po. Parang kami po yung uh, tinatawag ko na ano, partner in crimes.
Magkababata si Ed at Melvin. Galing sa parehong barangay, parehong elementary school ang pinasukan, hanggang ngayong college students na sila, sa parehong university din sila nag-aaral, ang Mindanao State University or M S U, sa Tawi-Tawi campus nito. Southernmost province of the Philippines ang hometown nilang Tawi-Tawi. Isa ito sa mga probinsya ng B A R M o ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Once, naging president si Melvin ng Senior High Student Council. At hulaan nyo kung sino yung vice president. Siyempre si Ed.
Kaya po kami always na tinatawag na partners in crime po talaga kami.
Actually, wala sa plano. Kung plano ko ba talagang or gusto ko ba talagang maging student leader. Basically po, nung elementary days and nung high school days, sumasali po ako sa mga workshop, workshop, pero wala po talaga sa plano. Pero nung time na nabigyan talaga kami ng opportunity na pumunta sa Ateneo de Zamboanga, doon po nagsimula lahat. Doon po isinilang yung leadership sa, sa spirit namin. Tapos nag-continue na po siya lahat. Then yung feeling kasi na dinadala namin that time na yung parang mag-share, kasi yung tumulong or ipagtanggol yung karapatan din ng kapwa estudyante namin and also sa aming mga kapwa na kabataan. So, nung grade eleven po kami nung senior high, doon kami hinubog kung bakit po kami naging student leader or youth leader po dito sa aming community.
In twenty nineteen, Ateneo de Zamboanga hosted a summit called Mindanaoan Ako, Filipino Ako. Dito nagtipon-tipon ng youth leaders mula sa iba't ibang panig ng Mindanao para pag-usapan ng governance, leadership, at peace-building efforts sa kanilang komunidad. Napili sina Ed, Melvin at ilang kaklase para i-represent ang Mahardika Institute of Technology. Actually, silang mga taga-Tawi-Tawi lang daw ang senior high students doon. Lahat ng mga kasama nila ay college na o mas experienced pagdating sa leadership. Kaya mas lalo silang na-challenge to lead and to serve. During the summit, nagkaroon ng project pitching kung saan ang mga mapipiling ideya ay magagantimpalaan ng ten thousand pesos para simulan ang proyekto nila.
Yung plano po talaga namin is to come up with a project na sustainable po siya at yung effect niya continuous po. Yung target beneficiary namin is Badjao talaga. Hindi ko po sila dinediscriminate pero yung hygiene po is poorly taught sa kanila. Naisip namin, why not ituro po natin yung hygiene sa kanila.
Why not gumawa kami ng project na tinatackle yung hygiene, binibigyang importansya yung hygiene ng isang tao. Kaya po namin naisip tong Project Kiyum. So itong Project Kiyum basically po, nagbibigay lang po kami ng konting sabon, toothpaste, toothbrush, and shampoo, and mga pulbo ganyan para po ma-inculcate sa mga minds nila yung importance ng hygiene.
Yung creation kasi ng Project Kiyum, uh, nag, ano po siya talaga ng process talaga kasi actually hindi po kami sama Badjao po, pero tinanong namin yung aming mga kasama, mga kaklase, ano yung pwedeng mag-represent sa, sa project na ito para yung parang ma-apply namin sa kanila. Actually, yung Project Kiyum, yung Kiyum po, yung word na Kiyum po is a Sinama term which mean ano po, smile. Smile po yung uh, Kiyum.
Araw-araw, nakakasalamuha nina Ed at Melvin ang mga Badjao, an indigenous population whose livelihood and culture revolve around the sea. The National Commission for Culture and the Arts estimated the Badjaos to be around thirty thousand in Tawi-Tawi as of twenty fifteen. At isa ang Bongao sa bayang may pinakamaraming Badjao. Matagal na silang nakakulong sa cycle of poverty. Base sa isang study published in the Journal of Public Affairs and Development ng U P Los Baños. Dahil sa kahirapan, napagkakaitan ng mga Badjao ng edukasyon, serbisyong pangkalusugan at iba pang mga oportunidad sa buhay. Ito ang gustong masolusyonan nina Ed at Melvin sa maliit nilang paraan.
Actually po, madami pong area dito, mga tinatawag po naming Badjao Village. No, meron po dito sa, sa Sanga-Sanga, meron po naman doon malapit sa town and sa kabilang parte po ng municipality ng Bongao. And yung nangyari po is pumunta po kami sa kanilang tinatawag na stilt house po, yung uh, bahay na doon po sa dagat, dalampasigan po. Then sinuong po namin yung mga makikitid na bridge nila, ng mga daan nila doon. Then, yun po, na-meet namin yung mga bata doon. Then, pinabigay po namin yung aming mga kits. Then, nag-explain po kami sa kanila, no, kung ano po ka-importante ang ating health pagdating po sa hygiene.
Basically, kung iisipin natin yung pagpamamahagi lang ng dental kits, mga hygiene kits, parang kung iisipin mo talaga, yung impact niya is pang short term lang. Pero surprisingly, nung pumunta na kami sa mga community nila, na nakahalubili namin yung mga kapatid nating Badjao, nagtatanong sila, ma'am, about papaano makapag-aral, papaano magkaroon ng social interaction sa mga ibang bata. So parang surprisingly, nagtatanong sila na parang gusto dun nila mabilong sa community. So, yun po yung nakita naming changes nung ginawa namin yung Project Kiyum. And then, may mga ibang mga bata po na Badjao na nagtatanong sa amin kung paano po ba mag-enroll sa isang school, papaano po magka-avail ng scholarship sa school para po makapag-aral sila.
They realized that Project Kiyum had the potential to become more than just a one-off health project. Sa tulong ng mga partner organizations like YouthLed, ngayon ay nasa third iteration na ito. Ang kinaibahan?
Gumawa po ako ng libro para sa mga bata na patungkol po sa ating Sama Badjao sister and brother na nag-success po in life, nagkaroon po ng trabaho. Yung mga content ng kwento doon sa loob is very, very aligned po talaga doon sa kwento ng totoong buhay ng ating kapatid na Sama Badjao. And actually, yung libro na yon is inspired po sa aming kaibigan na Sama Badjao na nag-cum laude po dito sa university po. Yung nagkaroon kami ng storytelling po doon kasi naglabasan lahat ng mga concern ng ating uh, Sama Badjao brother and sisters. Then, doon po, nasabi po ng ating mga nanay and tatay po ng ano na gusto nilang makapag-aral ang kanilang anak. And yet po, because of that, napupush po natin yung ating mga Badjao sister and brother, lalo na yung mga bata na mag-pursue ng education. Mababa pa rin yung tinatawag naming rate sa literacy. Pero proud kami na nakikita namin yung mga kabataang Sama Badjao sa mga learning center, sa mga elementary, and dito po sa aming university na nagpo-pursue po talaga ng education na gusto nilang makapagtapos.
To add po, hindi lang po sa education nakita namin yung improvement sa kanila na gusto nilang makapag-aral, pati po sa pagkuha po ng mga legal documents na tinatanong po nila sa amin kung paano po magkaroon ng isang valid I D, paano po magpa-P S A ng kanilang mga, mga birth certificate para po maka-avail sila sa mga, um, government services na ino-offer po dito sa Tawi-Tawi. Kasi yun din po yung, um, one of the problems sa kanila dahil wala po silang mga valid na dokumento po para maka-avail po sa mga iba't ibang services, government services. So through that project, yung nakikita natin na dumadami yung mga Badjao na documented na talaga.
Bukod sa access to services, nabigyan din ng Badjao community ng training sa pagdulog o paglalobby ng kanilang mga concerns sa gobyerno.
By this initiative po and also sa mga inisyatibo po ng ating uh, organization, coalition, and also uh, ng U B P N po o ng United Voices for Peace and Network, and sa tulong din po ng uh, YouthLed P H po, no, sa mga workshop, mga seminars and leadership uh, training po, um, nagkakaroon po ng representative yung ating mga Badjao, uh, Sama Badjao sister and brothers uh, no po sa sa mga ganitong klaseng initiative. And yet, yet po, natitrain po kami doon and nalalabi po nila yung kanilang mga concerns and issues sa kanilang community in terms of education, health, yung mga ganong klaseng mga concerns po.
Marami nang nagawa sina Ed at Melvin, pero alam nilang marami pa silang magagawa. Hindi lang ang Project Kiyum, pero samot-saring programa na ang inilulunsad nila to give back sa minamahal nilang Tawi-Tawi.
Yung inspiration ko po na para maging katuwang sa pag- pagbabago po talaga is yung um, community po talaga. Kasi if you are living here in Tawi-Tawi po, ma'am, parang we are one of the most marginalized. So nakikita mo talaga yung kahirapan, na-observe mo yung kakulangan ng serbisyo, kakulangan ng facility. So as a uh, Tawi-Tawian po, feel mo kasi yung ano ma'am eh, sentiment ng community kasi na-experience mo din to sa sarili mo. Kaya yun yung nag spark sa akin, no, sa amin na to make a change talaga sa aming community kasi um, gusto namin balang araw, no, yung Tawi-Tawi, ano na siya, more advanced na siya, parang maganda na yung facility na makakuha, makukuha ng each and every community, no, each and every Tawi-Tawian dito.
Life is a journey of learning kasi kada minuto po, everyday po tayong natututo sa hamon ng buhay, uh, sa pang-araw-araw. And by all of those, para sa akin kasi lahat ng mga trainings ko po na nasalihan, um, lahat po ng mga nakuha kong knowledge and learnings, gusto ko po siyang i-transfer sa kapwa ko kabataan kasi nga po, I believe na hindi rin po magtatagal si Edriane po, no? Kasi may limitation po tayo. But I think by transferring those knowledge na na-, nakuha natin, yung mga learnings natin sa ating mga kapwa kabataan, makabigay tayo ng spark, ng inspiration and motivation. Uh, hindi ko naman sinasabi na maging si Edriane sila, but maging someone na much better na sarili nila, na kayang mag-lend and maging parte po ng tinatawag nating katuwang sa pagbabago.
Ed, Melvin, ang huling kategory sa ating Scattergories game. Isang cheer o word of encouragement naman para sa lahat ng kabataang nakikinig ngayon. Letter G.
Ah, yung letter G po para sa akin, go laban. Yun po yung words ko para sa mga kabataang nanonood ngayon. Go laban tayo, ah, i-push natin to para to sa atin and para sa future generation natin.
Sa akin naman po, galaw kabataan para sa ating kinabukasan.
Yan sina Melvin Yagong at Edriane Casipong. Dalawang kabataang ibinigay ang makakaya para mapangiti ang mga kapatid nating Badjao, mabigyan sila ng pagkakataong umasenso sa buhay at makibahagi sa democratic processes. Ikaw, may naiisip ka bang proyekto na makakatulong sa iyong komunidad? Sana na-encourage kayo na maging kasama rin sa pagbabago sa inyong communities, sa maliliit man o malalaking mga hakbang. Just like Melvin and Ed.
Kasama sa Pagbabago is a podcast of Youth Leadership for Democracy o YouthLed, a project of the United States Agency for International Development and the Asia Foundation, powered by PumaPodcast. Again, I'm your host, Macy Joven. This episode was produced by me with editorial assistance by Reynald Ramirez. It was edited by Joe Salcedo. Follow Kasama sa Pagbabago on Spotify, Apple Podcasts, YouTube, or wherever you listen. And if you enjoyed this podcast, share nyo naman. Bye!